Patuloy na lumalakas ang panig ni Elvie Vergara laban sa kanyang mga amo na umano'y nagmaltrato sa kanya. Kulong na rin sa Senado si Pablo Jerry Ruiz, ang isa pang dating amo ng kasambahay na si Elvie Vergara. Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights na pinangunahan ni Senator Francis Tolentino, ay paulit-ulit na ipinagtanggol ni Jerry Ruiz ang kanyang asawa na si Franz Ruiz na una nang na-detain sa Senado. Si Franz Ruiz ay una nang nakulong dahil sa pagsisinungaling kaugnay sa umano'y matinding pang-aabuso at pagmaltrato kay Aling Elvie. Sa paglabas ng resulta sa ginawang polygraph o lie detector test ay bagsak si Franz Ruiz.
Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsak?
Opo, pumasa po.
Pumasa. Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka.
Pareho din ang lumabas na resulta sa polygraph o lie detector test na nagsasabing nagsisinungaling si Jerry Ruiz na binasa ni Senator Francis Tolentino. Ang resulta ay pinatunayan ng isang polygraph examiner mula sa National Bureau of Investigation.
So dito po, Your Honor, sa polygraph test ni Franilyn Ruiz, yung mga tinanong po sa kanya na nagsisinungaling siya ay ito po. Totoo bang lahat ang mga akusasyon o paratang laban sa iyo ni Ate Elvie Vergara?
Sagot?
Ang sagot po niya ay hindi po, pero meron po siya ditong deceptive reaction.
Si Franz at Jerry Ruiz ay pansamantala munang ikukulong sa Senado. Maaari lang silang makalaya ayon kay Senator Tolentino sa kondisyon na kapag tapos na ang pagdinig ng Senado sa nasabing kaso.
And the legislative inquiry of the Senate would terminate in two instances. One, upon approval or disapproval of the committee report under sections 22 and 23 of the rules of the Senate. The committee report, within 15 days after the conclusion of the inquiry, the committee shall begin to consider a report. Number two, action on the report. The report upon inclusion in the order of business shall be referred to the Committee on Rules for assignment in the calendar.
Una nang umapela ang abogado ng mag-asawa na palayain ang dalawa para sa kapakanan ng kanilang mga anak. Paliwanag ng kanilang abogado, minor pa lamang ang isa sa kanilang anak kung saan walang mag-aalaga dito. Pero ayon naman sa mga senador, maaring bisitahin o sabayan ang mag-asawa ng kanilang mga anak sa Senado kahit anumang oras. Isang separate na kwarto rin ang ihanda para sa mga bata na tatratuhin bilang bisita. Sa kabila ng alok ng mga senador na maaring sabayan ng mga anak ang kanilang mga magulang na ma-detain sa Senado, ay pinili ng kampo ng mag-asawa na pauwiin o manatili na lamang sa probinsya ang kanilang mga anak. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.